Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon kung ano ang desisyon o ano ang aksyon ng Korte Suprema doon sa kahilingan ng Solicitor General na ibasura yung petition for certiorari and prohibition na isinampa grupo ni Atty. Vic sa Korte Suprema tungkol sa 2025 national budget na hinihiling ay declare null and void. So, ito, akin lang, opinion ko lang ito ah. Pagbibigyan ba yon ng Korte Suprema na ibasura yung petisyon ni Atty. Vic o sila ang nabasura? Yung kahilingan ng Solicitor General ang naibasura. Diretso Inidoro o Diretso Kubeta ba? Ito ah, isinubmit yung comment ng Solicitor General noong February 27. So, kahapon lang lumabas yung balita na ganun pala ang laman ng comment ng Solicitor General na ibasura yan dahil lack of merit, dahil ano pa yun, hindi nasunod yung proseso, depektibo yung proseso. So ibasura. February 27, isinubmit yung comment. And March 5, nagkaroon ng preliminary conference o preliminary hearing ba yun? Pinatawag ng Korte Suprema ang mga petitioners, yung grupo ni Atty. Vic. Nandyan din ang Solicitor General, nandyan ang mga abogado ng Senado, abogado ng Kamara. Nag-usap-usap. Ano ang napag-usapan? Ano ang napagkasunduan? Magkakaroon ng oral arguments April 1, 2, and 3. Kailangan mag-attend si Congresswoman Stella Quimbo. Kailangan mag-attend ang mga miyembro ng Technical Working Group ng both houses, Senado at saka Kamara. So, tuloy na yan. So, to me, again, opinion ko lang ito, I am not sure kung tama itong analysis ko, na yung kahilingan ng Solicitor General na ibasura yung petisyon ni na Attorney Vic ay wala na, na-set aside na, na ibasura na, diretso na yon sa kubeta. Kasi nag-set na ang Supreme Court ng 3 days na oral arguments. Ang pruweba na pinagbigyan ng Korte Suprema na ibasura yung petisyon ni Attorney Vic kung wala sanang na-schedule na oral arguments. Di ba ganun yun? Kung nakita ng mga maestrado na, oo nga, lack of merit itong petisyon, grupo na Attorney Vic. Tapos, oo nga, hindi nyo sinunod ang proseso. O, sige, tama, ibasura natin. I-dismiss ang petisyon. So kung tuluyan nang i-dismiss ng Korte Suprema ang petisyon, di ba dapat wala ng oral arguments? Correct me if I'm wrong. Kaya kung my humble opinion is wala yon, yung kahilingan ng Solicitor General na ibasura yung petition ay hindi na pinagbigyan. Tuloy-tuloy na, uusad na talaga ang kaso at magpasalamat tayo sa mabilis na aksyon ng Supreme Court. Kung ang basihan natin yung tatlong oral arguments na nangyari doon sa PhilHealth issue, kung yan ang basihan natin, makikita natin na may pag-asa tayo sa Supreme Court. Ang Supreme Court, mga maestrado, is para talaga sa hustisya, para sa taong bayan, dahil talagang makikita mo yung puso ng mga maestrado ng Supreme Court na dapat ang taong bayan, yung mga pasyente, dapat pagsilbihan ninyo. Eh bakit nyo pinakialaman ang pundo ng PhilHealth? Sabi nila, ibalik nyo na yan. Ibalik nyo, bakit nyo punduhan yung mga tulay? Bakit nyo punduhan ng pera ng PhilHealth yung mga kalsada na may budget naman? O, sabi pa ng isa, dapat buwagin na yung PhilHealth Board, baguhin na. So, nakaka-inspire po, nakakatuwa yung nangyaring oral arguments sa PhilHealth issue na ang mga mahistrado natin sa Supreme Court is Tinitignan nila yung kapakanan ng nakakaraming Pilipino. Okay? So ito, gugulong na ang proseso, nakaka-excite yung April 1, 2, and 3 na oral arguments. Okay? Yung PhilHealth issue, tatlong oral arguments magkakahiwalay, magkakalayo. Eh bakit itong issue sa 2025 budget, tuloy-tuloy? 3 days na tuloy-tuloy. Anong ibig sabihin nun? Nakita ng Supreme Court yung urgency ng petition na ito na dapat talakayin kaagad. At after ito, yan, haharap si Congresswoman Stella Quimbo. Nga, kakayanin ba niya ang haharap sa mga maestrado? Ayun, yung vlog ni na Yosek Marlon and Pamela sa third floor studio, yung balitang natanggap nila, hindi pa naman confirm, alleged, allegation, na ano daw si Congresswoman Stella Quimbo, eh, nagalit, bakit hindi inopos ng Solicitor General yung utos na paatenin siya at baka pwedeng magawa ng paraan na hindi siya mag-attend or ma-delay yung pag-appear niya after the election. So, good luck sa ating mga abogado ng taong bayan, sina Attorney Vic Rodriguez sa kanilang paghanda. At huwag na kayong mag-alala doon sa kahilingan ng Solicitor General na ibasura yung petition. To me, hindi yon ibabasura kasi tuloy-tuloy dahil mayroon ng naitakda na oral arguments. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong palaging panonood sa ating